Uy, nandiyan pala kayo? Inaantay nyo ako, no? Ito na, may bago na tayong episode. Ako nga pala si Ace, miyembro ng Animal SMP at mag-build tayo ngayon. Ito yung i-build natin. Ayan, nakikita nyo, ganyan yung i-build natin. Gagawa tayo ng una nating shop. Uunahan na natin lahat ng members ngayon. Gagawa na tayo ng mga shop dahil magsi-city planning na, city planning tuloy. Basta magpa-planning na kami sa shopping district. Kami magpa-planning dun. Tapos, umpisa ko na rin. Mauna na ako gumawa ng shop. Ang bahala kasi namin dun is hiwalay-hiwalay yung food area, block yung armor area, mga tools, ayun. Iba-ibang area yung bentahan. So, ayun yung balak namin. So, simulan na natin tong video na to. Kung ano pa hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo. Roll na, intro! Andito tayo sa Nether at aakyat tayo dun sa tapat ng bedrock para gagawa tayo ng portal papunta sa shopping district. Mahihirapan tayo mag-build sa shopping district kung wala tayong portal kasi magpapabalik-balik tayo, eh ang layo natin sa shopping district. Paano tayo gagawa ng shop? Mahihirapan tayo. So gagawa tayo dito. Tapos gagawa na rin natin yung iba pa members. Ayan, akit lang ako dito. Kaya talaga ako naggawa ng spider farm para sa string at makagawa na ako nito. So, tara na. Gagawa na ako ng portal. Balik ako pag nasa shopping district na ako or may update ako. Grabe, sobrang hirap makakuha ng obsidian pag wala ka pang efficiency 5. Tingnan nyo naman, ang kunat. Tapos gagawan ko lahat ng members ng portal. Ilang obsidian yun? Apakahirap kumuha ng obsidian bro. Ay, nakikita nyo ba to? Ay, nako talaga.
2,000 years later.
Eto, last obsidian na. 10 obsidian lang naman kailangan to. Para, ayan, tapos na. Makakagawa na tayo ng portal doon. Tara na, punta na tayo. Build na build na ako. Gusto ko na mag-build. May camel, oh. Oh, oh, oh. Ayoko na, bye-bye. Nababaliw siya. At nandito na tayo. Ito na yung location ng spawn namin sa Nether. Ayan, gagawin lang namin to portal na to. Ay, gagawin namin. Gagawin ko kasi para maka, ano na rin kami, makapunta na rin kami lahat sa shopping district. Hindi sila nakakapunta kasi sobrang layo. Ayan, punta tayo dito. Tingnan natin kung tama ba ginawa natin. At ito, dito na tayo. Wait. Wow, grabe. Patag na dito. Grabe. Ito pala yung sinasabi nila na pinatag na nila dito. Grabe yung patag, no?
Ayan, ito yung mga ginamit nila. Kalat ah. Sobrang kalat ah. Ang daming laman ah. Kalat ah. Pero grabe oh, sobrang patag na dito. Madali na makapag-build dito guys. Magpuplano na kami dito. Kasi ngayong season, ang naatasan gumawa ng City Hall ay si Kudo. Ayan. Tapos na kami magplano ni Kudo. Ayan, kung nakikita niyo yung netherrack na yan, ayan yung magiging border ng road namin sa shopping district. Di ko na pinakita yung clip na nagplano kami kasi masyadong magulo. Ang komplikado namin magplano nun. So papakita ko na lang yung picture na plano namin. Ayan. Ayun yung sinasabi kong ano, magkakaiwalay yung mga area ng mga shop. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko is road. Ako yung gagawa ng road. Si Kudo sa City Hall. Ayan. Hiwalay-hiwalay talaga. Ngayon is, papunta naman kami sa base ni Jay. Magkukunik kami ng portal. <laughs> Haba nun ah. Kasi andun lahat ng spruce. Sige, sige. Andun lahat ng spruce. Eh, ang gagamitin daw ni Kudo is spruce. So, para daw madali siya makagrind, pupunta kami dun. So, eto, pupunta kami ni Kudo dun. Alam niya, pupunta tayo. Ayan, tanungin natin si Kudo. Kasi, prank natin si Jay. Ipaprank natin siya. Di niya ata alam eh. So, mag-sneak tayo dun sa base niya. Di niya ata alam na papunta kami. Di niya alam na pagtatayo ng portal dun. So, pag hindi niya alam, ipaprank namin siya. Tayo natin reply ni Kudo, nakatayo lang eh. Ito na yung portal. Mag-sneak kami dun ni Kudo. <laughs> Ayan na. Sana hindi siya nakabantay. Tatago kami. Ito na. Dito na tayo. Saan yung base niya? Saan yung base niya? Ayun. Sneak tayo. Wala ata siya dyan. Wala ba? Wala, wala. Uy! Mag-sneak ka lang. Tara, tara, tara. Mag-sneak tayo sa base niya. Mag-sneak tayo sa base niya. Sana wala siya. Hindi niya kami makita. Let's go, let's go, let's go, let's go. Para kami dito mga ano, assassin. Let's go. Mission to, mission. Mission impossible. Let's go. Let's go. Mission impossible. Wala ata siya. Andito naman siya sa server. Asan siya? Where are you? Nasaan ka na? Hinahanap ko na namin. Wala sa base. Wala daw siya sa base. Magtanong ako kung kunwari.
Akyat, akyat, akyat. Tapang oh. Tapang oh. Tapang oh. Ayun, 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 ayun. Ayun siya, ayun siya. Nakita niya kaya kami? Nakita niya kaya kami? Hindi niya kami nakita oh. <laughs> Hindi niya kami nakikita. Hello, Jay. Hello. Tapang nito kasama ko. Hello, Jay. Hello, hello. Hello, hello. Patay, tumingin. Patay, tumingin. Nakita ata kami. Nako, nako. Nakita ata kami. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na siya, takbo. Udo, takbo. Takbo. Kaya pala, nagchat-chat pa kasi. Ayan. <laughs> Busy mag-build si Idol. Sirain nga natin. Ayan. Ito talaga pinunta ko dito eh. Mantitrip tayo. Builder si Idol. Nalaglag. Wala nakita. Builder si Idol. Ayan, ayan. Palitan natin. Ayan. Ngayon, gagawa naman namin ng portal si Pondo. Si Pondo naman gagawa namin. Tapos na kami dito kay ano eh. So, kay Pondo naman. Eto, on the way sa base ni Pondo. On the way. Kami mga taga-connect ng portal dito ba? Grabe na kayo. Mayo nyo, pinagko-connect nyo ng portal. Grabe kayo. Tara na, let's go. Eto, inuumpisa ko lang ang pag-build. Kaya, alam nyo na ang susunod dito. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Sige na, subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung mahiwagang button na yan. Ano pang hinihintay nyo? Timelapse, pasok!
At ito, tapos na. Lalagyan na natin siya ng presyo. Ayan. Hulaan nyo kung ano ititinda ko dito. 1 diamond. Ayan, 1 diamond is 1 diamond equals to 2 stack ng, ayan, okay na yan. Hulaan nyo na lang kung ano ititinda ko. Ayan, ito yung build natin guys. Nakikita nyo ba? Tapos na siya. At napagod ako dito. Kagabi ko pa ito binibuild. Pagod ako dito po eh. Ayan, hulaan nyo kung ano to. Kung ano titinda ko dito. Hulaan nyo yung titinda ko dyan. Ayan siya oh. Nakikita nyo ba yan? Tapos na ako. Pero siguro dito na rin muna to tapos itong episode na to. Sana nag-enjoy kayo at sana patuloy nyo kami suportahan, subaybayan nyo palalo. So dito ko na tatapusin to. Sana nag-enjoy kayo. Kita-kits next episode. Paalam. Bye-bye. Subscribe na kayo ah.